Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ngayong Miyerkules ang paggunita sa ika-83 anibersaryo ng Araw ng Kagitingan sa Mount Samat National Shrine sa Bataan. Nag-alay ng bulaklak ang Pangulo sa dambana ng Kagitingan bilang pagkilala sa mga Pilipino at sundalong Amerikano na nakipaglaban noong ikalawang digmaan noong 1940. Kasama ng Pangulo sa komemorasyon sina Defense Secretary Gilbert Teodoro, Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brawner at ang ambassadors ng Japan at United States at iba pang opisyal ng gobyerno. Kasama rin sa ginugunita tuwing Araw ng Kagitingan ay ang Bataan Death March kung saan maraming namatay na mga Pilipino at Amerikanong bihag na nasawi sa Camp O'Donnell. Kasama rin dumalo sa anibersaryo ang mga natitirang buhay na veterano ng ikalawang digmaan na kakaunti na lamang ang bilang.
Wala nang hihigit pa sa sakripisyong ipinamalas ng mga bayaning ginugunita natin ngayon. Inialay nila ang sariling buhay para sa kapayapaan at kalayaan ng bayan. Dama ko po ang sakit at hirap na inyong tinamo sa kanilang maagang pamamaalam. The other lesson we learned is that not only is valor, not only is bravery, not only courage and sacrifice is demonstrated by those who fought in war. They continue to be demonstrated by all the little heroic deeds that our people continue to do when faced with crisis. We continue to believe in the courage of every single Filipino, not only our servicemen, not only those who fought as irregulars, but also our civilians who made their own sacrifices. Because after all, as it has been said, they too serve who sit and wait.
Ang bahagi ng talumpati ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos kasabay ng Araw ng Kagitingan.